Hello guys! Oh. Alam niyo bakit nandito tayo? Dito tayo sa may harap ng Camella Alta Vista Mall, All Day Supermarket, All Home. Kaya tayo nandito ay tayo magmimilagro na naman. Milagro talaga, hindi guys. Ito guys ha, dahil kumita tayo kahapon, Sabado, ngayon Linggo, Pizza Dos. Ito. Ito guys. Tandaan niyo itong lugar na to ha. At tayo ay gagawa ng kahit pang load. At tropa. Ito. 200. Papasok ko rito. Tandaan nyo guys itong lugar na ito guys ha. Tatakbo ko rito. At doon ko siya ilalagay. Ito, yung puno yun guys, yung puno yung puno. Kahit pang load. Harap ng Vista Mall, Camella Alta. Wait lang. Kaya, para basta yun na yun. Oh, sa mga katropa dyan. Ito na. Oh, ayun na guys. Tinakpan ko na. Kaya nang bahala ron. Basta tandaan nyo ha. Dito sa may harap ng Alta Camella Vista Mall. Tandaan yung punong yun. Ando na siya. Ngayon lang kayo mga subscribe. Ay, ngayon lang. Ngayon lang kayo makapanood ng mga video ko. Subscribe nyo na. Kaya nga pala guys. Tandaan nyo ito ha. Ayun na. Ayun na. Okay. See you next video ulit.